Magandang araw po sa inyo guys. Gusto ko lang linawin tungkol sa impulse relay na aking ginagamit. Marami kasing nagtatanong bakit daw sa mga content ko nakalagay wala siyang maintaining contact. Ito kasi yung push button natin guys. Dapat mayroon siyang maintaining contact daw. Ito yung impulse relay natin guys, kung makikita natin, no. Madalas nila tinatanong, pag ikabit daw sa push button, walang maintaining contact. Paano daw maglalatch ang contactor natin? Itong contactor natin, paano daw maglalatch? Marahil siguro yung ibang mga baguhan pa lang sa larangan ng electrical, siguro hindi pa masyadong lubos nilang naunawaan itong impulse relay natin. Gusto ko lang ipaliwanag ito guys, no, itong impulse relay natin. Kung makikita natin dito sa gilid guys, malalaman natin kung ilang voltahe ang impulse relay na ito. Mayroon siya dito nakalagay, 230 volts to 40 volts AC. Pwede rin natin itong supplyan ng 110 volts DC, itong impulse relay natin. Ngayon, ang tanong dyan, paano naman natin ito gagamitin? Ang paggamit ng impulse relay natin guys, dapat nakasetting ito sa automatic. Pag naka-automatic mode kasi siya guys, paglagyan natin to ng supply, ang A1 at saka A2 nito, automatic to mag-on. Itong itim na ito, mag-on to, gaganon siya, no? Mag-on siya. Dapat wala tayong maintaining contact. Kasi pag magkakaroon kasi ito ng power supply, kusa yang mag-on. Tapos kung wala namang power supply sa A1 at saka A2 ng impulse relay natin, still pa rin niya naka-on guys pag nakasetting sa automatic mode. Ngayon guys, pag susuplayan naman to ulit ng power, ang A1 at saka A2, pag naka-on na yung position niya, magti-trip ito guys, magti-trip. Pag trip niyan, automatic ngayon mag-open ang contact nitong normally open. Ang normally close naman, magko-close. Itong push button natin, spring type ito. Pag i-press natin, magko-close ang contact. Pag bitawan natin guys, mag-o-open ang contact nito. Babalik siya sa normal position na naka-open. Tapos ito naman contactor natin, mag-a-activate to kung nakalagay ito sa normally open ng impulse relay natin. At ito namang circuit breaker natin kung saan natin ikakabit ang power supply sa ating impulse relay at saka sa contactor. Ngayon guys, gusto ko lang ipapakita sa inyo ang drawing para naman makita din ng mga baguhan. Ang content kasi ng vlog ko ay informative. Magagamit nyo yan sa inyong hanap buhay bilang electrical technician. Ito yung line 1, line 2, or neutral. Circuit breaker natin, ito na siya, no? Impulse relay natin or IR, ito na siya.
MC natin, magnetic contactor, ito na siya, no? Ito naman yung normally open ng impulse relay. Ngayon guys, no, gusto ko lang linawin, no? Pag magkaroon kasi ito ng power supply, ang line 1 at saka line 2, pag i-press natin itong push button, magko-close ito guys. Kung makikita natin, no, para malinaw sa mga baguhan. Magko-close siya, no? Pag close niya guys, ang kuryente ngayon dadaloy dito, no? Gumana ngayon itong impulse relay natin. Paggana ng impulse relay natin guys, i-close to ng impulse relay natin. Kasi ito yung impulse relay natin na normally open. Mag-close to ngayon. Dahil gumana yung impulse relay natin. Ito siya. Dapat nakaset sa automatic, no? Para automatic din na magko-close itong normally open ng impulse relay natin. Ngayon guys, dahil itong push button natin is spring type, pagbitawan natin to, babalik to sa normal position na naka-open. Gaganon siya, oh, kung makikita natin. Gaganon siya. So ngayon, ang kuryente hanggang dito na lang, no? Pero dahil nakasetting sa automatic mode, itong impulse relay natin, still pa rin magko-close ang contact nito. So still pa rin gumana ang magnetic contactor natin, no? Dahil kung makikita natin dito, dadaloy ang kuryente, no? So still pa rin gumana, no? Dahil nag-close ang contact niya. Ngayon guys, pag i-press naman natin itong push button ulit, itong start push button natin, magko-close ulit ang contact nito. Gaganon siya ulit, no? Ngayon, gumana ngayon ang impulse relay natin, no? Magkakaroon siya ng power again. Magkakaroon siya ng supply ulit. Ngayon guys, dahil nakasetting sa automatic mode, itong impulse relay natin, magti-trip naman ito. Kumbaga, itong black kung makikita natin, magti-trip yan. Kung naka-on yan ganun, bababa yan. Pag magkakaroon siya ng power ulit. So mag-o-open siya, no? Mamamatay ngayon ang magnetic contactor natin. Ito guys, pinaliwanag ko na ito sa vlog ko. Pero gusto ko lang linawin ulit. Dahil maraming naguguluhan kung bakit daw itong stop push button natin walang maintaining contact, no? Pagbitawan natin to guys, itong start button natin, babalik to sa normal position na naka-open, no? Gaganon siya. Parang katulad nito, pag i-press natin, magko-close ang contact. Pag bitawan natin, mag-o-open ang contact niya. Ito guys, paglilinaw ko lang lalo na sa mga baguhan. So nag-open ang contact ngayon, no? Ang kuryente ngayon hanggang dito na lang.
Ngayon, mamamatay naman ang magnetic contactor natin. Ganun ang function ng ating impulse relay. Ngayon guys, ang design nito guys, single push button lang siya. Hindi na natin kailangan ng stop button. Parang unique siya kung tingnan mo. Mas unique sa tingnan, decente tingnan, no? Ngayon, pag i-press natin ulit, magko-close, gagana ang impulse relay, mag-close ito, gagana ang magnetic contactor natin, no? Pag i-press naman natin ulit, mag-trip ito, mag-open ang contact, mag-trip ang impulse relay, mag-open ang contact, mamamatay ngayon ang magnetic contactor natin. Hindi na kailangan na lagyan pa natin ng maintaining contact dito na normally open. Hindi na kailangan yun. Pag impulse relay ang ating gagamitin, hindi na kailangan natin ng maintaining contact na mayroon pang normally open dito na nakaganon. Hindi na natin kailangan yan. Hindi na natin kailangan yung ganito sa drawing, no? Hindi na natin kailangan yan para sa maintaining contact. Pag impulse relay ang ating ginagamit, dapat isetting lang natin to sa auto mode. So, hindi na natin kailangan to, no? Itong maintaining contact. Ganon ang paggamit ng impulse relay natin. Sana guys, nakapagbigay ito ng konting kaliwanagan sa mga baguhan. Maraming salamat sa inyo guys. Hanggang sa muli.